Tay!
Oy.
O anong ginagawa mo dito? Di ba pinag pinalis na kita nung nakaraan? Bakit bumalik ka na naman? Siya nga si Tatay Joby, mga ka-idol ko, na minsan na rin natin na natulungan. Kaya lang nung mga nakaraan ay pinadaan natin sa pranks. Kaya marami ang nagalit at nang bas sa atin. At ayun na nga, si tatay po mga ka-idol ko ay talagang uliran at masipag na padre di pamilya. Dahil kahit mayroon na siyang kapansanan ay tuloy pa rin siya sa paghahanap buhay. At ayon nga sa kanya, siya pala ay nasaksak. Tara, alamin natin ang buong kwento. Ganito nga kasipag si Tatay Joby mga ka-idol ko. Dahil sa kabila ng kanyang kapansanan ay patuloy pa rin siya sa kanyang paghahanap buhay. Patuloy pa rin siya sa paglalako ng kanyang mga cotton buds. Kahit na minsan siya ay tinutumal, pero tuloy pa rin at hindi sumusuko at nagbabaka sakaling makakabenta. At ngayong ang araw na ito ay minihanda tayo na sorpresa kay tatay.
Buds po. Cotton buds.
Tay!
Oy.
O anong ginagawa mo dito? Di ba pinag pinalis na kita nung nakaraan? Bakit bumalik ka na naman?
Eto, hanap buhay. Ayun lang talaga lagi.
Ha?
Naghanap buhay.
Pinalis na kita, bakit bumalik ka pa?
Hayaan mo na, walang pera eh.
Walang pera. <laughs>
Buhay eh.
Mga ka-idol, muli natin nakita si tatay. Oh, naalala niyo po ba siya?
Walang pera eh.
Yung uh, pinagtabuyan natin nung nakaraang buwan na April na na-pranks natin. At yun na nga, ang dami pong nagalit sa akin. one hundred thousand comment, puro galit sa akin mga ka-idol. At yung mga vlogger dyan na nag-reaction sa video ko. Ayan, muli natin nakita si tatay. Tay, kumusta po ba kayo?
Ayos lang, galing ako Nasugbu.
Ha?
Ang layo, nas Nasugbu, ang layo pala yun.
Saan po kayo galing? Oo.
Eksperimento ako eh.
Eh bakit parang ang dami pa rin po ng cotton buds nyo?
Walang benta doon. Ang layo pala yun.
Oo.
Ang layo na Sugbo, eksperimento ako.
Oo. Ah, nag-eksperimento ka ng area.
Oo.
Kumusta naman po yung sales?
Wala, mahina.
Mahina?
Ano? Masyado maliit. Ganun talaga, tasty is eksperimento.
Oo. <laughs> Oo. Ayan mga ka-idol ko si tatay.
Pag, pag hindi ka na-eksperimento, wala.
Grabe. Napakasipag niyan maglako. <clears throat> Ha?
No money. Pag hindi ka na-eksperimento, no money.
Pag hindi nag-eksperimento na umanay. Pero tay, alam nyo ba na ang dami inyong tagahanga?
Wow!
Oo.
Thank you!
<laughs> So ngayon mga ka-idol, ano? <clears throat> Tay, ilan ba yung dala mo ngayon? Mara- gaano karami yan?
Mga thirty, forty, forty.
thirty na lang. Oo, mababa na. Hindi na kagaya nung dati na marami, ano?
Ngayon, Tay, eto, dadagdagan natin ang puhunan, malaki-laking puhunan.
Wow, malaki yan.
Oh. <laughs>
Kailangan ko yan sa buhay.
Kailangan sa buhay, Tay, kailangan.
Puhunan.
Oo.
Kailangan ko puhunan.
Okay. So, ayan mga ka-idol ha. Peace kami ni tatay.
Peace kami ha.
<laughs> Kayo naman, ah, uh, galit na galit kayo sa akin, kaya nga pranks eh, di ba? Di ba, Tay?
Oo, oh, sanay ako doon.
<laughs> Pero Tay, kinabahan, tala- kinabahan talaga kayo doon?
Natural.
<laughs> Gra
Ilang beses pala ako pumunta nun. Pangalawang beses pala dito eh.
Pangalawang beses, sobrang kinabahan talaga kayo ng Tay.
Eksperimento. Kinabahan ako kasi minamanman kong area.
Okay, eto Tay ha. Ah.
Minamanman ko yung area.
Oh, inoobserbahan mo yung area. Yung pala may masungit na boss.
Gulat nga ako eh.
<laughs> Okay. Tay.
Kaya hindi ko alam naman ako eh.
Oo nga, hindi mo alam na pranks lang.
Hindi.
Pero pag-declare ko ng pranks, okay. Kumalma kayo.
Okay na. Okay na.
<laughs> Okay.
Pera na. <laughs> Joke.
Oh, oh, okay, sige tay ha.
Joke.
Eto na.
Hmm.
Pangpuhunan, pang-uwi sa pamilya.
Oo.
Eto na yon. Okay ha? Kuha lang ako ha.
Ba, ito yung sasakyan mo. Bababa ako, bossing.
Grabe tay. Eh, eh magkano na ba yung benta mo ngayon tay?
nine hundred?
nine hundred pa lang?
Mahina nga doon na so.
Ibig sabihin, hindi ka rin nakabenta sa Nasugbu.
Konti lang.
Kaunti lang. Pero yung benta mo dito sa Tagaytay, nine hundred.
Hindi, konti lang rin.
Ah, okay.
Hindi, dagdag lang, konti lang. Mga siguro dalawang daan.
Ah, dalawang daan lang nadagdag.
Pumunta ako dito, sarado ka nung isang araw.
Oo, lagi kasi akong busy, tay. Tay, akin na yung palad mo, tay. Dadagdagan natin yung pampuhunan mo, ha? Pampuhunan, panghanap buhay, at saka pangbili ng bigas sa bahay nyo, ha?
Oh, sige ah. Oh, sige. Oo.
Okay, tay. Bilangin natin.
Ilan ba yan?
One, two,
One, two, ba? Marami to.
three, four, five thousand, tay.
Three, four, ba? Five pala. Marami, marami, marami to ha.
Ha?
Marami to ha. One, two, three, four.
Oo.
Salamat, Kuya Leo.
Okay. Tay, ah, anong, anong masasabi nyo ngayon na nagkita tayo ulit?
Ah, masaya. Mag malaking blessing to para sa akin.
Masaya. Okay.
Pandagdag na sa puhunan.
Sa puhunan.
Oo. Malaking blessing to.
Tapos, ilan po ba tayong apo nyo?
Dalawa.
Dalawa yung apo nyo. Pero may nag-comment sa akin, dati daw kayong ano, ano ba yun nga?
Ano ako?
Dating
Businessman ako dati.
businessman ka dati.
Big time din ako.
Big time ka din? <laughs> Sana all big time. Pero tay, saludo ako sa'yo kasi kahit ganyan yung kalagayan nyo, naghahanap buhay kayo ng ganyan.
Nadisgrasya lang ako.
Sa ano po? Saan po kayo na-disgrasya?
Sa Ilocos, nadali ako ng ano, nasaksak ako.
Nang? Oh, ah, nasaksak kayo? Oh my God, nasaksak si tatay. Kaya yung naging cause ng pagiging pilay nyo, tay. Ay!
Marami yung sugat dito, dito.
Oh. Pero dati, tay, hindi po talaga kay pilay.
Pogi ako.
Pogi. <laughs> Anong ulit yung pangalan niyo, Tay?
Jomi Salazar po.
Balita ko nag-ano kayo, nagre-reels kayo.
Opo.
Oh, ano ba yung pangalan ng channel mo?
Nasira yung cellphone ko. Nasira yung cellphone ko.
Oh, ah, nasira.
Pero ayos na ngayon, binigyan ako ng tropa.
Ay.
Ay, salamat pala kay Chris ha.
Oh, oh, vlogger na vlogger ang dating ni tatay, ah.
Tropa ko. Yung tropa ko si Chris. I love you, Brad.
Okay. I-shoutout mo yung channel mo para i-follow ng mga follower natin.
Salamat.
Ano yung pangalan ng channel mo?
Jomi Salazar.
Joby Salazar.
Jomi Salazar.
Oh, pang ano yung pangalan, apelyido mo? Pang pelikula.
Pang-gangster eh.
<laughs> Pang gangster.
Salamat ha, Kuya Leo ha.
<laughs> Okay, tay. Okay, tay.
Pagdagdag to sa puhunan ko.
Mm, maliit na halaga lang yan, tay, pero sana makatulong sa inyo, ha?
Oh, malaking bagay ito.
<laughs>
Walang magbibigay sa atin ng ganito.
Oo.
Si Kuya Leo lang.
Oo. <laughs>
Walang magbibigay sa atin ng ganito.
Oo.
Si Kuya Leo lang.
Oo. Konting tulong.
Kaya salamat Kuya Leo ha.
Okay.
Salamat talaga ha.
<laughs> Okay.
Pa-blessing ha.
Oo. Saan na kayo ngayon, tay, papunta?
Nag-area pa ako doon sa ano, pare.
Hmm, para ubusin na. Hindi na natin kukunin yan. <laughs> Pahingi lang ako isa, pwede?
Yung.
Panglagay sa, pang ano sa tenga. Isa lang. Ah, sige, sige. Ayan mga kaidol ko, kumuha tayo ng dalawang cotton buds.
Laban mo.
Pang ano sa tainga. <laughs> Okay, tay.
Salamat.
Ah, mga idol, pro, suportahan niyo yung ano ni tatay. Ah, Reels, Juby Salazar, mga ka-idol ko.
Jomi Salazar po.
Nagko-content din siya.
Yung nagbigay sa akin ng cellphone na ano, salamat kay Chris ha po. Salamat po, Chris.
Oh, binigyan kayo ng cellphone?
Hindi, sira yung pinayos ko pero maganda.
Ah, okay, sige.
Salamat, Chris.
Shoutout sa iyo, Chris. Salamat, napakabuti mo. Okay, tay.
Binigyan niya ako cellphone kasi sira yung cellphone ko eh.
Okay. Oo, okay.
Salamat.
Saan na kayo niyan, tay? Palabas na kayo ng mahogany.
Ako mahogany.
Okay.
Salamat sa blessing ha, pagdagdag puhunan ko.
Okay, sige tay. Ingat kayo, tay, ha?
Salamat Kuya Leo ha.
Okay, okay.
More power kay Kuya Leo.
Okay, sige, tay. Okay lang. Totoo talaga yung kasabihan, mga ka-idol ko, na kahit gaano man kahirap ang ating buhay, basta tayo ay lumaban ng patas at marangal, si Lord na mismo ang gagawa ng paraan para tayo mabigyan ng biyaya. Tatay Joby Salazar, God bless sa'yo, saludo ako sa'yo, at maraming maraming salamat sa pagbibigay mo ng inspirasyon sa ating mga kababayan. Sana marami pang biyaya, blessing ang dumating sa inyo.